Ito ang Stonehenge na isa sa sikat na landmark sa buong mundo. Pero alam niyo ba na 25% na lang ang orihinal na istruktura na nakatayo ngayon? Dahil ito ang orihinal na disenyo ng Stonehenge. Ito ay pabilog at napapalibutan pa ng mga bato na nakaayos ng pabilog. Ang Stonehenge ay isang lumang monumento na sinasabing itinayo 5,000 taon na ang nakalipas. Hanggang ngayon ay hindi pa rin alam ng scientific community ang totoong rason kung bakit itinayo ang mga batong ito. Ayon sa mga archaeologists, ang Stonehenge ay isang libingan ng mga patay. At sabi naman ng iba, ito ay itinayo ng mga sinaunang tao upang magdasal at mag-heal. Ayon naman sa mga ibang archaeologists, ito ay isang astronomical calculator upang malaman ng mga sinaunang tao ang lokasyon ng araw at buwan at upang mapredict nila ang lunar eclipse at solar eclipse gamit ang sinag ng araw at direksyon ng mga anino ng bato. Isa ito sa pinakasikat na landmark sa United Kingdom at ito ay protektado ng UK government bilang isa sa pinakaimportanteng archaeological site simula pa noong 1882. Ang limang pinakamalalaking bato ay may bigat na 30 tonelada at ang mga batong ito ay galing pa sa Preseli Hills Mountain na may layo na 120 miles sa kinatatayuan ng Stonehenge. Kaya naman naging misteryo sa mga scientists kung paano ang ginawang transportasyon ang mga mabibigat na batong ito ng mga sinaunang tao. Pero ang pinakanangungunang teorya ay mano-mano nilang kinaladkad ang bato gamit ang tali at dinala sa balsa na gawa sa kahoy at ipinaanod hanggang makarating ito sa lokasyon ng Stonehenge. Pero may mga duda dito dahil imposibleng mabuhat ang 30 tonelada na bato gamit ang kahoy na balsa nang hindi lumulubog. Hanggang ngayon ay wala pa ding nakakaalam kung paano itinayo at para saan ang misteryosong istrukturang ito at hanggang ngayon ay pinagdedebatihan pa rin ito ng mga archaeologist.